Hi guys, tapos na rin ako maligo at magayos. Dahil meron tayong ngayon pupuntahan. <laughs> Dahil mauubusan na naman ako ng pera. <laughs> Dahil every month talaga na alis ako ng bahay namin. Ako lang ba yung ganito guys? Yung na rin ako lahat-lahat pero nag-double check pa rin ako sa salamin. Okay. niting ko talaga kung bagay ba talaga sa akin yung ko hindi. <laughs> Kaya minsan ako talaga yung pinakamatagal pag naalis kami. Kaya ako talaga yung palagi nilang pinapauna mag-ayos. tapos ako sa salamin guys, ayan paalis na rin ako. Buti nilang talaga kakatapos na ng ulan nito. Pero nagdala pa rin ako ng payong para just in case, diba? 'di ba? Hindi naman ako nag-boy scout dati, pero palagi naman ako handa, no? Kaya pala ako aalis ngayon guys kasi pupunta ako ng dentist. For the commute muna yung eksena ko ngayon pero okay lang. Kasi hindi naman talaga sobrang init ngayon. Kaya paalam muna sa KS19 and 13. Nag-aabang na ako sa waiting shed. Dahil sobrang tagal talaga magabang dito ng shuttle. <laughs> dahil sa village namin bawal talaga yung mga jeep at tricycle. Kaya maghihintay ka talaga ng mga 15 minutes bago dumating yung shuttle. Pero mabilis lang naman siya dahil kung alam mo naman yung oras ng dating. na talaga mahihirapan. At sa 20 lang yung aircon pa. naman way na pwede sakyan dito guys. Pwede rin naman e-bike or mga sasakyan. Gusto ko lang talaga ngayon mag shuttle para maiba naman. At saka mas mabilis kasi yung shuttle dito. Kasi yung pa nagsasakyan ka, mag-aabang sila ng mga pasero sobrang tagal nun. Eh dahil sobrang late na rin naman ako kasi 11.30 pa yung appointment ko. Pero umalis ako ng 10.30. Itong shuttle pa rin ito guys, paikot-ikot lang to sa Lancaster. pinaka-hassle talaga dito yung sobrang tagal dumating. Kaya buti lang talaga yung pababa na ako, meron din terminal papuntang Imus. Kaya eh, hindi na rin ako maglalakad ng sobrang layo. Dahil yung pupuntahan ko talagang denti sa sobrang layo pa. Yung dentist ako kasi sa Lumina Mall pa. O di ba nagpa pa ako sa Imus. Eh, sobrang dami dito ng clinic talaga dito sa amin. Yung nakasakay na rin ako, buti na talaga sobrang swerte ko. Dahil yung pagsakay ko dito malapit na siya mapuno. Sa isa rin talaga dito sobrang tagal mapuno talaga. Lalo lalo na pagpatay yung oras. Kaya after 30 minutes ayun nasa palengke na ako ng Imus. Galakad-lakad na lang ako dito kasi malapit na rin naman yung clinic ko dito. Maling mali talaga nagsuot ako ng kulay gray. Dahil yung ko ngayon sobrang kitang-kita na yung pawis talaga. Kaya mga after 5 minutes ayun nakarating na ako sa Lumina. Lumina Okay lang naman sa akin kahit malita ako sa clinic ko. Dahil yung mga binibigay sa yung time, di naman sumasakto yung sayo. Dahil kasi kung sino yung nauna dito, siya yung mauuna. Kaya kahit 11.30 ka, pa, huli ka pa rin talaga. Kaya kung gusto mo mas maga pumunta dito, okay lang. Kasi ikaw naman talaga yung mauuna. O diba guys, nalito ba kayo sinabi ko? Mas maganda pa talaga mag-schedule ng katapusan kasi hindi talaga gaano maraming tao. Kaya pinili ko every katapusan para mas makatipid ako. Syempre mas makaipon din ng 1,000 no. Ang mahal din ng adjustment no 1,000. Kaya yun, nakapasok na rin ako sa loob guys. Actually, bawal talaga magvideo dyan. Saka magpicture. Nagu ko talaga. Kaya mga after 30 minutes, ayan, nakapag-adjust na rin ako. Grabe, meron na naman akong chain sa taas. Mahihirapan na naman ako sumubo nito. Dahil alam nyo naman guys, pag mga naka-chain kayo, sobrang sikip talaga yun. Kaya sobrang hirap kumain ito. Kaya siguro mamayang gabi, mahihirapan na naman ako kumain ito ng matitigas. Yes. Ayun, Ay, pauwi na ako. Pupunta muna ako sa terminal papuntang Lancaster ulit. Dahil nabalik na naman pala dito yung terminal papuntang Lancaster. At pasensya nyo na ako, nabubul na naman ako. Kaya sobrang hirap talaga ngayon magsalita. <laughs> o diba guys, meron na chain na kanibago talaga. Natuloy akong bungi ngayon eh. Nahirapan na ako ngayon kasi nilagyan nila ako ng pasa sa taas. Pero sanay na ako sa ganya kasi one year na ako naka-brace guys. Kaya yung naghihintay ng pasero, sobrang tagal talaga. Halos 30 minutes ata ako naghihintay dito para mapuno lang to. Nawanan pa ako ni nanay eh kasi sobrang sisikipan na daw ako dito. umupo yung lalaki bigla sa kanya, siya rin pala nasisikipan din pala siya. At fast forward na nga guys, ayun, nagpasundo na ako kay Siren sobrang haba talaga ng pila sa terminal. Dahil yeah. sobrang gutom na gutom na talaga ako. Yung umalis kasi ako, hindi rin ako nakapag almusal Kaya kakain muna ako dito sa McDo. Dahil sobrang tagal ko na rin pala hindi nakakain ng McDo ngayon. Dahil mm -hmm. meron mm -hmm. talaga akong gustong tikman dito. Yung coffee float nila na may cereal milk. Sa mga gusto dyan makamura, bumili kayo sa McDo app. Mura talaga dun guys. Buti lang talaga, tinignan ko yung McDo app ko. Dahil yung bago nilang Mac nasa 99 pero sa McDo app, nasa 75 pesos lang siya. O diba, mas makakatipid ka pa ng konti. Kaya tinikman ko talaga to, sobrang sarapan ako, promise. Kaya nag-video ako dito para makita niyo yung reaction ko. Yung in order ko pala ngayon na lunch ko guys, chicken lang siya. Grabe gano pala talaga feeling pag matagal ka na hindi ko makain ng McD. Sobrang mamimiss mo talaga siya. Sino nung nakaraang linggo, puro pag ma ako kaya sobrang nakaumay na. Pero yung sobrang nagkarib talaga ako ng McD ngayon, sobrang sarap. kaya na kauwi na ako, inasikaso ko na yung umorder sa akin ng shorts. Tatlong shorts pa lang in niya sa akin sa TikTok shop. Kaya ko. kung sino ka man kuya, maraming salamat sa pag -order. Kaya sa mga gusto pala ng mga dry fit shorts, yeah. send ko na lang yung link sa comment section ko. oh nga pala guys, marami akong available na kulay ha. Hindi lang black yung bine benta ko. Sobrang dami kong available na kulay. Ulitin ko lang guys, sa free size po yan. 27 to 34 yung waistline niyan. At yung haba naman ng shorts, 13 inches siya. Kaya sakto lang talaga yung haba niya at yung ikli niya. Pwede naman to guys, pang gym saka pang volleyball. Dahil dry fit jersey naman to. At sa mga gusto order ng mga taga-kabite, pwede naman natin siya palalamo. kasi naman pa shipping pa natin, baka masayang lang. Tulungan nyo nga ako guys, bakit lumiit yung print ko. Hindi ko alam bakit naging ganyan, sobrang lumiit na. Buti lang talaga, tinatanggap pa siya ni Ryder kahit maliit. Eh tama naman yung size na nakalagay sa settings. Pero pag print mo, sobrang liit talaga. Kung tapos na ako mag-pack. Ayan ha. Modern na kayo ha. Hanggang dito na lang. Bye bye!